Maayong buntag, Pilipinas! For today's video, ubay na sad ko ninyo kung ahata padung karon, tagnaa kung ahata. So for today's video diay gi-invite ta sa kapitan diri sa barangay kay gina ko ng dam gihubsan na kay ngano ting-init naman pod kay ang ilang tilapia nang lutaw na. Di sad ta makaingon guys nga ang tilapia nila nang lutaw na kay because of the earth, of course, ang inita kaadto sa panahon karon. So mao nang uban ko ninyo dito sa bahay sa atoang kapitan diri sa Bulilis. Unta guys matagaan ta og tilapia. Huy! Ito guys, oy joke joke na to kap ha. Ereg! Basin di po guys matagaan ta og kinang kuan isa ka silopin. Huy! Unsa guys pag abot na ako sakto pud kaayo nga naka-harvest na sila sa ilang tilapia. Unta matagaan ta. Huy! Pag abot na ko guys kay baditso na ko sa kapitan sa ilahang dam. Kay busy man atong kapitan. For today's video tinawa akong gibidyo ng bata la karabi guys mura magligko kaayo ni. Gusto ta ko motamak guys pero ang inita kayo sa tubig pud uy. Sayang ang ako ang glota. Huy! Iring! Na base na ko sa akong huna-huna guys nga murag tulo uh, tupat ka tudlo or tulo ka tudlo mga ingana. Unsa guys pag uli nako nagkuas ilang gabi paw uy. Mao bitaw guys uy gabi paw ba ni or gabi gyud kay dagko man kaayo. Unsa guys kay wala mo kagwanta akong gihika mga mga isda nila kay basin jag makakuha pud tag isa ba. Huy, gara-garag kuha, makasuhan jud ka. Bitaw guys, uy, sayang jud kaayo kay wala si Kap, busy kaayo makapangayo jud daling dapita. Unya ang gihikap na jud, oh dagko kaayo na siya guys. Asa dakos aw ah. Huy, ereng. Nagpasungsumangi lamang ko na siya guys og kuha kuha isda diyan dapita kay ngano gusto man siya isod sa bulsa. Pagbantay ka, pagkuha ng usa ka buok di siyang bulsa isod sa bulsa. Ereng. Unja wala jud natagbaw si Renz. Iya jud gibidyohan og balik kay kakuhaon man na siya kapangayoon pero mas kapitan, busy mas kapitan. Ah, of course. So di ta kakawat kay wa mas kapitan. Pero mas bitter jud guys kung naas kapitan kay mangawat man ta. Ereng. Unya guys pagkahuman pag-invite si kapitan nato ay of course no ulit ta guys kay mag-upload man sa to ang vlog. Akong givideohan guys ang adlaw kay kaperting inita atong ma-feel jud karon. So magtinabangay tag ampo guys nga unta di kaayo painiton sa Ginoo. Huy. Tanawa ra jud ang naong ni Kuya Renz o mura na jud aso. Huy. Unsa guys anang time ni uli ako padong kay ngano perting initan din human na po kog upload sa ato ang vlog. Unya nato ang sakyan ng ato ang four wheels. Of course, ready na ato ang four wheels kay muuli na ta. Unsay four wheels? Uy, huy. Four wheels ko ganang upat og ligid. Pero ang naka-advantage lang sa four wheels sa upat ligid nagkaho duha ra. Ireng. Maayo gani guys nakadata sa tuang car. Ug wa pa mabuwad tas ito nilakaw. Kay perting inita. So karon guys kay init naman kaayo ni ma-feel na to ang kainit ni paag na sa tong panit ay of course mo ta guys murag gutom naman. Shout out dai ko sa Purok singko Bulilis. Mga kusog ra ba manayaw rin napita. Eh magpalupig ni Purok singko. Mao ni Barangay Bulilis nga ang Purok singko di magpalupig sa ilang sayaw. Gusto mo makakita sa ilang sayaw hala tan-awa sa akong video. Grabe ilang mga steps. Di matabang. So pag abot na ko guys sa tingala ko ang mga lubi na buak na. Aw, nagkopras sa akong kuya. Murag mahal na siguro og kilo ron sa kuan ba kopras ba. Bright jud akong kuya uy. Mind the background. Huy. Bitaw guys, oy, Before mag itong videos, ako nagpasalamat. Oh, lami sa akong gupit uy, mura man tarig Jose Rizal padong Pusilon. Chares. Ito guys, before mag itong videos, ako nagpasalamat sa ning follow, sa ning always watch akong videos nga unta magpadayon mo sa akong pagtan-aw sa akong mga videos ug sa mga sumusunod nga mga videos. So paspasin na yung po ninyo follow kay para ma-reach na to ang three hundred, Ginoo ko. Ireng. So karon di ay mag-amping ta kay kabaw sa panahon karon kay perting inita. Mag-ampot ako na sa atong mga biyahe ug amping ta kanunay. So thank you so much.